Oh, what's up guys? Ngayon, luto tayo ng tinola. Tinola. Ito yung manok. Ito yung mga ingredients niya. Papaya. Tapos sili pansigang. Ito luya, sibuyas, bawang. Siyempre hindi mawawala yung salay o tanglad. Tapos talbos ng sili. Ito, pwede na naman yung malunggay, pero para sa akin, mas masarap ang talbos ng sili sa tinola. Okay, lutuin na natin. Ng mantika. Unahin natin ang luya. Then, sibuyas. Lagyan na natin yung bawang. Lagyan na natin yung karne. Lagyan na ng patis. Lagyan natin paminta.
Lagyan ng paminta pagsasangkutsa.
Durog. Ito.
Huwag yan. Pino at durog.
Ito lang. Lagyan natin yung salay para matanggal yung ano ng manok. Baka mas bumango. Takpan ulit natin. Okay.
Ayan, halika na.
Ayan na.
Lagyan na natin ng tubig.
Ang ano lang sabaw. Okay na yun. Okay na. Ang dami sabaw.
Antayin natin kumulo at saka lang natin lalagay yung papaya. Ayan, kumukulo na. Lagyan na natin yung papaya. Saka timplahan natin ng asin.
Tanggalin mo yung sili.
Lagyan natin yung sili pansigang. Tapos papaya. Sarap ang sabaw sa malamig na panahon. Katulad ngayon, wala nang tigil ang ulan. Lagyan ng asin. Vetsin.
Ayan ang cubes.
Ayan.
Hindi, konti lang. May sabaw. Ito.
Siyempre, papadagdag ng lasa ang Knorr Chicken Cubes. Ayan. Antayin maluto ang papaya. Then, lagay na natin yung talbos ng sili. Okay, kulo na. Malambot na rin yung papaya. Tikman natin. Okay na. Lagay na natin yung talbos. Ito na yung talbos ng sili. Itong masarap dito sa tinola talaga. Ito ang katapat. Talbos ng sili. Malunggay pwede rin pag ano. Pero ako gusto ko talaga talbos ng sili. Isang kulo na lang to. Tapos pwede nang hanguin, pwede nang kumain. Okay, pwede na. Atin ang hanguin para makakain na ng hapunan. Okay na guys. So, kain na po tayo.
Lagyan ko sabaw. Ito nilagyan ko ng sili.